Ay, nako. Ayan na naman itong batang barinig na ito. Nang-iistorbo na naman ng maliit. Ayan, ayan. Iiyak na naman yan. Umalis na kasi. Ayan, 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 ayan. Dahil sa pagmamatay, tumawag ang cute.
Bye, Nana.
Ah, ganda pala ito.
Guys, ayan, ang cute. Ang cute, ang cute nila.
Bibi Nana?
Iiyak na iiyak talaga yan.
Bibi Nana? Sino ba maganda? Si Bibi Nana, ikaw?
Kulit.
Baby Nana.
Iiyak.
Ikaw pangit ka pala. Baho pa.
Kulit kasi.
Lahat ikaw pangit na, baho pa na.
Iiyak talaga yan.
Kasi maganda si Nana. Ikaw baho. Ikaw pangit.
Cute na naman.
Pandak.
Cute talaga naman.
Nano. Di ba?
Puro kakapit.
Baho kilikili. Baho puwit. Lahat, no? Basta pangit ikaw.
Ano yan dalawa niyan?
Maganda ito, oh.
Ano yan?
Ganyan, ganyan. Ulit ko na.
Ikaw lang ganda. Pangit ka. Kantahan mo siya, kantahan mo siya.
To, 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 si, to, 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 ah.
Ngek, ngek. <laughs> Ano? Ha? Saan kayo nagpunta kagabi?
Baby.
Nag-Jollibee kayo? Sino kasama mo?
Baby Nana, baby Tante, mama,
Ang dami nyo naman. Ano binili nyo?
Amay kaya buti tabo, ta am chan tabo, ham nam nam tabo, babi to.
Ano pa binili nyo doon sa Jollibee?
Amay kaya juice, di juice, abu nam nam juice,
Sabo? Ah, juice. Ah, tapos ano pa?
abu nam nam chicken, abu yan yan to, na tama to, abu tadi to, abu nana tama to.
Ah. Ah. Pumasok kayo sa Jollibee. Tapos lumabas kayo ng McDo. Ang galing, ang dami.
Abu papa noy.
Sama si Papa Manoy. Tapos, nandun kayo sa Inasal. Nagkain kayo lugaw. Ay, lugaw lang pala kinain nyo. Ang galing naman.
Abu tapa nam nam ato.
Ayun ang kinain mo, lugaw.
Nam nam lugaw ato, nam nam babi ato, nam nam juice ato, apat nam.
Apat namnam mo sa Jollibee?
Nana.
Ang lupit, ano? Jollibee, kumain ng namnam niya, lugaw pa. Agay.
Abu tama to papa tami bata to.
Ah, oo. Sige, sige, sige. Maya, sama mo ako lugaw, ha? Okay, bye-bye. Sa Jollibee tayo maglugaw? Okay, sige, sige. Galing.